Ayan, hello, hello, welcome, welcome. It's Saturday evening. So, alam nyo na, pag Sabado, gusto ko munang uh, maglibang-libang, magkape-kape muna. At uh, right now, nandito kami sa may Elliots uh, Cafe sa may Saranay, Caloocan City. Ayan. Ayan, dyan kami ngayon. Doon kami nagpunta sa may, um,
Sarado nga ako sa'yo.
sa may loob. Ayan, may parking sila inside. Papasok kayo dyan. Pero dito lang muna ako nag-park. <laughs> Dyan muna ako nag-park kasi pwede naman, malaki naman yung kanilang um, labas. So, ito yung parking area. So, don't worry. Marami kayo pagpaparkan. Mayroon silang taas. Ang ganda din. Pero dito na lang, mayroon din silang alfresco. Ayan ang kanilang alfresco area. Pero doon muna kami sa loob para may aircon. So, I'm with my sisters <laughs> sa Board of Home. Sinundo ko sila. Ayan, ang ganda ng alfresco nila, oh. So, this is the alfresco area. Walang tayong halaman. Di sila nagdilig. At ito naman ang kanilang Elliots Restaurant. Ayan, so separate yung uh, restaurant. Yun natin.
Meron ka pa bang gusto, sis?
Ha?
one thousand two hundred something daw. Meron ka bang gusto na ano?
May gusto ka pa ba?
Na ano?
Ito na isang wallet.
Ano yun?
Ay, nababayaran na ba?
Carrot cake lang at saka plain cheesecake lang yun, Ate Jack.
Akala ko ba tatlo?
Na?
Ay, yung blueberry.
Red velvet pa?
Oh, velvet.
Oh, isa pa daw.
Ah, red velvet pa daw.
Kainin natin lahat yun.
Kinuha ko one thousand fifty na lang.
<laughs> Blue. Ha?
Sisi, kinuha ko yung one thousand mo.
Ah.
Ah, one thousand fifty na lang.
Say, say hello kayo, bilis.
Oy, ano ba yun? Ok, ok.
Red velvet. Tag-iisa. Carrot cake, red velvet, tapos plain cheesecake.
Pwede rin. Share, share na lang.
Share, share na lang. Ano, sis, tag-iisa?
Ano ba yun? Nagpipicture, nagbibideo?
Video yan. Pang ano?
Sa'yo ba?
Alam mo na.
Video niya. Ay, may pizza din pala sila dito.
Sabayan mo na rin ng picture. Yan. Ang galing naman ang camera, camera woman ko.
May twinning sila, oh.
Ano?
Ito, masarap tong Twinings na yan, chamomile.
Twinings siya.
Kasi ano siya nakatulog.
Pampatulog yan. Pampatulog.
Eh, hirapan ako minsan matulog sa gabi, lagi ako ubo.
Ano, mag-tea ka na lang? Or kape muna tayo.
Uh, kape pwede.
Anong kape tayo?
Ako black lang ako.
Ito po yung
Ano ba yan?
Murang coffee nila dito. Ako, yung decaffeinated, sila siya lang, wag na ako.
Ano yung sa'yo?
Si Sisa, kuna, kuhana mo yung ano, parang ang ganda nung ano, ang ganda nung
Bread. Eh, hindi ako gumamit ng anything na ano, ginanon ko lang yung bread na na sa pan.
Ay, yun lang. Aroy.
Doon na kasi ako nagluto.
nadiin.
Sakit.
Ayan, meron palang ano.
Di ba, di matatanggal na, puti ka naman. Hindi mahalata eh.
Ay, ayan nga, halatang halata eh. Meron na nga isa pa yan ngayon, nagaling puro ganun.
<laughs> Remembrance. May nagbigay sa'yo?
Bibigay lang doon sa baba, maliit lang naman.
Oo. Ah, bumili ka sa baba.
Maliit lang.
Oo.
Hindi, binigay lang ba? Yung binibilan namin ng gas tsaka ng ano.
Ah, hindi natin pinapaproblema yung, thank you.
Cafe latte po.
Hindi pinapaproblema yung,
Sugar na to, dear.
Ito po.
Ayan.
o yung ano, red velvet mo, sister.
Example.
Ah!
Bali ma'am, yung sa Spanish ma'am, ginawa ko lang po siyang one point five. Pag kulang po, dagdagan, padagdag ko na lang.
Okay lang.
Ay, hindi kulang yan.
Kung kailangan ng matamis.
Sobra pa yan.
<laughs> Kailangan ko nga zero lang eh.
Hindi na ako umorder kasi baka hindi rin maubos ni Elisha.
Sobra-sobra na sa sugar. Oh, hintayin mo yung ano ni Elisha. Tira ni Elisha.
Ano sa'yo, Ate Jack?
<coughs> Nag, nag, nag-inquire ako sa mga hotel sa Legazpi.
Mahal!
Eto nga eh. Kasi pinapa-inquire ako ni Sis Lee.
Ayaw niyo ba sa transient?
Pwede naman, mag, mag, kanina pa.
Kung gusto daw natin ni Lola Beth daw para maka-attend siya.
Ano yan?
Gusto nga daw niya, ano,
Matcha.
Naku, kamo, anong oras pa kamo kayo makakarating doon kung ikaw magdadrive?
makasama. <laughs> Hindi, si ano naman, yung anak niya ata.
Hindi na hindi na kakayanin. Hindi na kakayanin.
Sabi ko dahil kondisyon sasakyan.
Medyo delika.
Oo, ma'am eh.
Red, ano ba to?
Ito ang red velvet.
Ano lang?
Plain.
O, di ba nag-carrot?
Ate, carrot cake na lang po.
Ah, ah, carrot cake na lang.
At ang klase ng cake.
Ang dami pala.
Sis Y L to, plain cheese, uh, cheesecake.
Tapos meron ka pa, ano pa yung sa kanya? Kanina pa siya.
Wala.
Ano in order mo, Bunso?
Alin?
Ah, pwede na. Pwede na masakyan.
Ano yung
Matcha tayo ngayon, matcha.
Ah, malamig.
Machado.
Matcha. Pwede ba doon?
Anong lasa? Matcha. Mga binibili ko pinang-aabay na isang beses lang masusuot.
I-post mo sa marketplace, sa Carousel.
Ah, one time mo lang.
Sayang naman.
Sa Carousel, ilang beses na rin ako nakapagbenta. Ang dami ko na ring
Benta
Saan yun?
nabenta.
mo.
Ano lang, basta basta, basta
Up.
Ano ka, app ka, mag-download ka ng app na Carousel.
pumunta ka lang.
Tapos, i- ano mo lang siya, i-register mo lang. Pag na-register, ang dami ko dati, di ba, mga Sheins ko, mga ano ko. From time to time, may nabebenta ako. Yun nga lang, Lalamove ka, ganun. I-post mo lang sa marketplace.
Marketplace, saan ba yun? Sa ano, sa Facebook?
Sa Facebook.
Mm-mm.
Kailangan mo lang mag-post ng ano mo doon, ng gusto mong i, ano.
Mm. Sarap.
Picture mo yung gusto mong i-post.
Oo nga eh. Kagaya ko sinuot ko nung dark blue, yung blue na
Mm, tara.
Magkano ba bili mo?
ano, one eight ang
Sis Ray.
Pwede mo ibenta yun.
bili ko. Eh, minsan ko lang nasuot.
Babaan mo lang konti, kung one, one five.
one five, oo, di ba? May samahan ko rin ng shoes tsaka ng ano, di ba?
Oo, dagdagan mo na lang.
Mm.
Sabi mo, one time lang ginamit, ganito, ganyan.
Tapos yung nakaraan din, yung isa, gano'n din, maroon naman.
Good as new, ganyan. Yung mga lagay mo. No damage.
Thank you.
Tayo doon natin, Jack, sa El Rio.
Nga ako eh.
Tara, oo.
Sabi, mag-aalas otso na pala.
Sama natin yung ano,
Oo.
Pero gusto ko dun, ano, ay, pasyal na lang ulit o mag-swimming na lang tayo.
mother ni...
Sabi ko nga kasi Estrella doon sa hot spring. Ay, wow.
Oh, pizza mo daw, Ate Jack.
Orders complete na po.
Thank you so much.
Thank you.
Gitna natin to.
Ayusin mo nga, sis. Para medyo
Wait lang mga friendship. Wait a minute, mag-pray muna po tayo.
pray tayo, ah.
Oo nga. <laughs> Di ba pala nagpe-pray?
Let's pray muna. <laughs> Okay.
Sige, pray na.
Let's bow our head and let's pray. Aming Ama at aming Panginoon, lubos po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa bawat isa sa nagdaan po namin planning at sa patuloy niyong pagkilos sa aming buhay. Lord, we thank you and we glorify your name sa aming pong bonding na to. At salamat sa pagkakataon na makasama po namin ang aming mga sisters, Panginoon, sa iyong pinakamataas na papuri. Pinasalamat, pinagpapasalamat din po namin ang mga pagkain na nasa aming harapan ng sating kalakasan ito nawa ng aming lupang katawan. Pakalinisin mo ito, Panginoon, at salamat sa iyong umaapaw na biyaya. Sa iyong pinakamataas na papuri at pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.